I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang ito ang ating Belle Mariano sa ASAP ay napakaganda talaga. Na kahit nga hindi niya kasama ngayon sa ASAP itong ating Donny Pangilinan ay talagang marami pa rin nga ang sumusuporta sa ating Belle. At ang mga bula na talaga namang napapatanong kung nasaan nga ba itong ating Donny Pangilinan na agad nga itong sinagot ng ating Belle Mariano. Narito nga guys sa nasabing video, sabay-sabay nating panoorin.
Po, Sir Gary. Tapos pagbaba niyo po, Sir Gary.
Ayon nga sa ating Belle, wala may ganap kung saan si Donny nga ang tinutukoy dito ng ating Belle Mariano. At ayon nga sa mga bula, I remember before during their Kumu Live days, sinasagot nila both ganap ng isa't isa. Hashtag DonBelle. Dahil talaga namang ito ang ating Donny at Belle sa mga ganaps nga nila ay napaka hands-on talaga nila. At suportahan nga ito ang ating couple, kaya naman masaya pa rin nga ang mga bula na makita nga nila itong ating Belle sa ASAP. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa talaga tayong dapat abangan sa ating couple.